Anong maipapayo mo sa kanya?
Okay, walang problema. Ingatan mo na lang yan. Yan ang magiging bahay mo kung sakasakali mang ano. Kasi ako, uwi talaga ako. Nagpasalamat nga ako kay sir nga natulungan niya ako makauwi. Pangarap ko kasing makauwi.
Sariwakwakan na!
Ayan po, titignan po natin yung ano. Boss! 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 Andito ako! Ang iyong kaibigan!
Anong klase ba to?
Kamusta ka na, kaibigan? Ay, nagluluto siya, oh. Ha? Ah, tara sa taas!
Ay.
May regalo ako sa'yo, di ba Pasko na?
Kaya.
Halika, halika. Kasama natin si Kuya Jerry, oh. Ah!
Ang hirap na wala doon sa loob. Hindi naman.
Ay, ba't may pilay ka? Ha?
Huwag mo kayo dislocated lang.
Ang tiyaga na yun, nagkasya sa doon sa loob.
Dislocated? Ay, batay. Dislocated daw siya. Di ba sabi mo gusto mo ng kariton?
Oo nga eh.
Ito yung may-ari, oh. Bibigay daw sa'yo.
Salamat po ah, boss. Pasensya ka na.
Sige, tarad no.
Bibigay ko na sa iyo yung ano.
<laughs> Oh, ano na mo, may kariton ka na. Sa'yo na daw lahat ng laman yan, may bigas pa dyan.
Kalakal. <laughs> Salamat po, boss ha.
<laughs> Ano siya, kuya? Dating nangangalakal din. Ngayon, uwi siya ng ano, Mindanao. Sa'yo na daw to. Oh, ano?
May kaldero dyan, may ano dyan.
Maraming maraming salamat, boss ha.
Hoy! Ano, bubuhatin na namin. Paano yan? Dito ka na matutulog.
Oo.
Yan ang magiging tulugan mo, may
Luto lang ako.
Ibababa na namin, tapos ilagay na namin dyan sa gilid. Tapos bahala ka na. Wait lang, tignan mo naman muna kapag kababa. Ibababa lang namin. Dito ka natitira.
Pwede malay aas.
Marami ahas. May ahas daw doon. Ayan, kalakal mo na din daw yan.
kaldero yan, may kaldero.
Tapos may mga bigas pa dito, no? Tapos, pag ano, andito ka lang ba mamaya? Huwag kang alis ngayon ha, ngayong araw. Bibili kami mamaya ng mga pagkain mo. No?
Ito, kalakal, oh.
O, kalakal daw. Meron ka pang mga bawang. Ayan na, kuya. Bawang.
Baba natin yung mas mabigat.
Ups, ups. Ah. Nga, try mo nga. Baka makasagasa ka naman. <laughs>
Maraming salamat po ulit.
Sige nga, kuya. Andali, atras natin. Tatry mo ah. Baka lang makasagasa ka dito. O, sige nga, ikaw nga. Tulak mo nga.
<laughs> Injury. <laughs> Ayos, ayos.
Tama lang po.
Sige, sige, kuya.
Sir, sa kanya rin tumigas.
Di pa po kasi ako makaayos ngayon. Maraming maraming po salamat po. Thank you, Jesus Christ.
<laughs> Thank you, Jesus Christ. Sige, ayos lang yan. May bigas ka. Saan yung bigas niya, kuya?
Ayan, sir.
Andyan na yung bigas mo. Lagyan mo ng ano, pag pinaparking mo, ilagyan mo ng tungkal dito. Baka gumulong yan, makasagasa ka, ano. Alis ka na doon sa ilalim ng tulay. Ha? Di pa tayo tapos. Bibigyan pa kita ng ano, ng mga groceries mo. No? Or pag nakita na lang kita, kasi busy din kami ngayon, sa ako na lang ibibigay, no? Hindi ka ba alis dito sa Muñoz?
Baka mamaya sa Nusip po ako, kaya bukas.
Kaya dito ka na kasi titira, no?
Oo.
Nako, paano yun ay? Basta dito ka lang sa Muñoz sa San Jose, ah.
Opo.
Huwag kang alis dito, no? Kasi may bibigay pa ako sa'yo. Ah?
Maraming salamat po ulit.
Sige.
Thank you, Jesus!
Sige, thank you, Jesus. Ito ay, boss. Ito yung bigas niya. Ay, bigas mo. Kunin mo na lahat ng gamit mo doon, no?
Oh, ito pa.
Ayun pa daw, may bag ka pa. Pamana niya yan.
Mga damit to.
Ayan, mga damit daw.
Damit at saka short.
Ano masabi mo kay Kuya Jerry? Sa kanya to, 2 taon mahigit sa kanya to. 2 hanggang 3 taon sa kanya. Kasi nakita namin siya din na naggaganito. Ngayon, nag-viral yung video niya. Uwi na siya ng Butuan City sa Mindanao. Kaya ikaw na bahala dito. No? Okay na sa'yo to? Kuya Jerry, yung gulong na isa.
Maraming maraming po salamat.
Andyan, sir, sa likod.
May gulong na isa pa to, ha.
Ay, andito sa bag.
May gulong pa na isa.
Andito, andito.
Ando, ayun pa pala, oh, yung mga gamit niya. O sige, ikaw na bahala dyan.
Andito yung gulong.
Saan may paparking to?
Tapos ito,
Diyan lang muna po.
Sa gilid.
sir, yung kaldero, sir.
Luluto po kasi ako eh.
Oh.
Doon lang po ako sa Jose Munoz.
Thank you, Jesus. Pasalamat ka kay Kuya Jerry.
Kuya Jerry, maraming salamat po ulit ha.
Anong may papayo mo sa kanya?
Okay, walang problema. Ingatan mo na lang yan. Yan ang magiging bahay mo kung sakasakali mang ano.
Malaking tulong po.
Kasi ako, uwi talaga ako. Nagpasalamat nga ako kay sir nga natulungan niya ako nga makauwi. Pangarap ko kasing makauwi.
Maraming araw na tulong sabi sa akin bahay ko.
Ito, bahala ka na dyan. Ikaw ang may ano niyan. Ituring mo nga parang bahay yan. Ito, may takip to. Tanggalin mo lang itong tali. Ito.
Marunong ka ba magpera?
Ha?
Marunong ka humawak ng pera? Ha?
Opo.
Oh, bigay ko yung 500 sa'yo. Magpasalamat ka sa nagbigay.
Ma'am, salamat po ulit.
Hindi yan, hindi siya nagbigay. Yung mga taong nanonood. Sa mga nanonood.
Thank you po sa inyo, <laughs> sisa.
Thank you, Jesus na.
Hindi po ako makaayos kasi ngayon eh.
<laughs> Pwede daw makita yung mukha niya, baka nagbago.
Tatakpan ko kasi Ubus yung ulo ko, takot.
<laughs> Naubos daw yung ulo niya. Sige, okay na yan. Bye-bye. Ah, sige, ikaw na bahala sa kariton ni Kuya Jerry, ah.
Ito, tingnan mo to. Ito.
Ayun daw, tuturo sa'yo.
Pag umuulan, baba mo to siya. Mayroon siyang takip yan. Ayan yung takip niya.
Doon ka sa loob.
Magkabilaan yan. Ito.
Ayun o, yung isa. Tapos itataas mo lang siya pag mag-ano.
Pag ano, itaas mo na lang to ulit pag initan ka. Ito. Tapos ito, tataas mo ulit to. Yan, tataas mo ulit. Tapos itali mo na lang dito para hindi siya maano.
Marunong ka? Dito na yung kalakal mo, dito ka ding matutulog. No.
Andiyan na yung kalakal mo, diyan ka na rin matutulog para hindi ka na rin ano.
May walis ka pa. Pag may pinagtulugan ka, tapos madumi, walisin mo para hindi sila magalit. Ayun o, ayun yung walis, no. Ah, sige. Ay, magpaalam ka na sa kariton mo, kuya. Alis na tayo.
<laughs> Nakapag-desisyon na.
Ha?
<laughs> Nakapag-desisyon na.
<laughs> Yung pera mo, ha? Asan na? Baka mawala, oh. Ni. Magaling ka na? Ah, sige, kuya. Wala ka lang masasabi?
Wala na sir, basta yan, pamana ko na sa kanya yan sir, nga yan ang magiging bahay niya, nga hindi sa ilalim ng tulay sir, <laughs> hindi ako makasuot dun eh.
Huwag ka sa ilalim ng tulay kasi may ano doon, ahas. No? Dito ka na lang, diyan siya natutulog, oh. Basta itakip mo to. Ganyan, magdasal ka lagi para hindi ka mabugbog. No? Sige, ingat ka lagi. May ano pa ako sa'yo, bibigay pa ako mga pagkain sa'yo. Basta dito ka lang sa San Jose Muñoz, no? Sige, kuya.